Ito pong mga ganiring ulam ang kinagigiliwan naming lutuin at kainin din sa bahay. Iwas kolesterol, masustansya na, simple pa. Painit po tayo ng katitik na mantika. Ilagay na po ang ilang piraso ng malalaking hiwa ng luya. Idagdag na rin po ang ilang piraso ng kamatis. Ligisin po natin ang kamatis sa pamamagitan ng paggamit ng siyanse. Takpan po natin at hayaan nating malanta ang kamatis.
Everyone,
Pagkatapos po ng tatlong minuto, sabawan po natin ng kaunti. Kaldo po o kaya na may tubig. Bahala na po kayo. Haluin po natin sandali. Lagyan na po natin ng pamintang durog. Pagkatapos po ay patisan na po natin. Kayo na dumiskarte. Isang kutsara lang po ang hinalo ko. Wala po akong sili kaya hot sauce po ang aking inihahalo din eh. Haluin po natin at pakuluan sandali.
you always wanna taste it, okay? Ang lasa ng pinangat is dapat maasim at maalat. And then may konting anghang. That's the kind of taste that you wanted to get. So, timplahan nyo na bago nyo ilagay ang isda.
Bago ko po ilagay ang pampaasim, titikman ko muna sandali ha, kung tamang-tama na ang alat ni Re.
Okay, good.
Lemon lang po meron ako din eh, kaya isang malaking lemon ang aking pipigain at sasalain para po ito ang pampaasim. Yung iba po ang ginagamit nila ay kamyas. Eh dito po sa Amerika ay wala kaming makitang kamyas sa tindahan, kaya kadalasan po ay lemon ang ginagamit. Pwede rin po kalamansi.
I am ready to add the fish. Meanwhile, I will turn the heat to low.
Kung ano man pong isdang sariwa ang mahagilap nyo't mura-mura sa palengke, yun po ang ilagay nyo. Kahit sapsap, galunggong, pampano. Kayo na po dumiskarte kung ano kaya ng budget.
And before you put...
Tapos po ilagyan natin ng pira-pirasong lemon. Ito po yung lemon slices para maganda lang tignan.
Ay.
Munti ko na pong malimutan. Kung meron po kayong sibuyas na mura, maglagay din po kayo ng ilang piraso para may berde, may dilaw, may pula. Ayos, di po ba?
O
Ganyan pong mga ulam ang talagang kinagigiliwan naming lutuin at kainin din sa bahay. Katulad po ng nasabi ko kanina, masustansya na, simple pa, less cholesterol pa. Napapansin nyo ba? Mas madalas po akong magbahagi ng mga laman dagat na ulam. Dahil po, request yan ng nakararami, lalo na yung mga seniors. Magluto daw po ako ng mga ganito. Sana po'y maibigan nyo. Ayos po ba sa inyo? Yung iba po nga kinakain to sa almusal eh. Ako, inaagahan ko po ito kasama ang sinangag at saka mainit na kape.
Buksan ko yung likodan ha. Dumaan kayo, yung sampayan, yumuo kayo at baka magalit si Manang. Okay? Keep your comments coming, binabasa ko po yan. At doon po ako kumukuha ng mga ideas kung ano lulutuin. Salamat po kung kayo po'y nasisiyahan at nag-i-enjoy at natatawa doon sa mga pasundot-sundot natin, pasuntok-suntok na sense of humor. Please let me know. Okay po ba? Ron Bilaro. Bye everybody.